きっと約束だよ。いつかまた。
Nagsisimula ang pelikula sa isang lalaking nagngangalang Satyamurthy, isang bilyonaryong pilantropo at mabait siya sa lahat. Mayroon siyang dalawang anak, ang una ay si Viraj Kishore at ang pangalawa ay si Viraj Anand. Si Kishore ay laging nakikitang kasama ng kanyang personal assistant na nagngangalang John. Sa paningin ni Anand, perpekto ang figura ng kanyang ama dahil pinapakita nito ang dedikasyon at pagmamahal para sa pamilya. Ang pera ay hindi masyadong mahalaga sa kanya. Kahit na maraming beses siyang niloko ng kanyang pinakamalapit na mga kaibigan, nananatiling kalmado si Satyamurthy at tinatanggap ang kanyang kapalaran. Ang pinakamahalaga para sa kanya ay gumawa ng mabuti. Si Anand ay napakamasunurin sa kanyang ama. Napatunayan ito nang iset up siya ng kanyang ama sa isang babaeng nagngangalang Pallavi, ang anak ng kasosyo sa negosyo ng kanyang ama, at siya ay sumang-ayon. Bago matapos ang pagiging binata ni Anand, magbabakasyon muna siya sa Barcelona. Pagdating sa Barcelona, namuhay si Anand sa marangyang buhay. Nagmamaneho siya ng magarang kotse, umaarkila ng pribadong bangka, at pumunta sa isang nightclub. Sa kasamaang palad, habang nasa bakasyon, nakatanggap siya ng malungkot na balita na namatay ang kanyang ama sa isang aksidente. Hindi nagtagal, nagpasya siyang bumalik sa India. Matapos ang pagkamatay ng kanilang ama, ang kanilang buhay pamilya ay naging kabaligtaran. Kinailangan ni Anand na harapin ang pagbagsak ng share stock ng kanyang ama, kaya nalugi ang pamilya. Kahit isang buwan pa lang matapos ang pagkamatay ng kanyang ama, maraming tao ang pumunta sa kanilang tahanan upang mangolekta ng utang. Hindi nagtagal, may isang lalaki na nagngangalang Sam Bass, isa sa mga kaibigan ng kanyang ama na pera lang ang iniisip. Si Sam Bass ay may magandang asawa, ngunit hindi maayos ang kanilang relasyon dahil hindi sila nagkakaunawaan sa isa't isa sa problemang pinansyal. Ang kanyang asawa ay palihim na bumibili ng mga stock ng ginto, ngunit ngayon ay bumagsak na ito na naging dahilan ng kanyang pagkalugi ng malaki. Dahil doon, hindi sila nag-uusap sa loob ng maraming taon, at nakipag-usap lamang sa pamamagitan ng paper tape sa isang board. Pagkamatay ng ama ni Anand, pumunta si Sambas sa kanyang bahay upang magbigay ng payo. Sinabi niya sa lahat na hindi na kailangang ibenta ni Anand ang mana ng kanyang ama para lamang mabayaran ang kanyang mga utang. Sa halip ay inutusan niya si Anand na ibenta ang shares ng kanyang ama na sa tingin niya ay walang halaga, para hindi malugmok sa kahirapan ang kanilang pamilya. Sinabihan din siya ni Sam Bass na sabihin sa mga debt collector ng kanyang ama na wala siyang relasyon sa mga ito, para siya ay makaligtas.
Gayunpaman, hindi ito magawa ni Anand dahil maaaring mapahiya nito ang karangalan ng kanyang ama. Sinabi niya na hindi siya mandaraya, at dapat maalala ng lahat ang kanyang ama bilang isang bayani. Pagkatapos nito, pinirmahan niya ang pagbabayad ng utang ng kanyang ama. Dahil sa pangyayaring ito, ipinaalam ni Samba sa kanyang nakababatang kapatid na ama ni Pallavi, na ngayon ay lugmok sa kahirapan si Anand. Nang marinig iyon, kinansela niya ang kanilang mga plano sa kasal sa isang panig, at pumayag din si Pallavi. Sa kabilang banda, desperado na ang kapatid ni Anand dahil sa pagkamatay ng kanilang ama, sumang-ayon ito na magpakasal ang kanyang asawa na si Sindo sa isang mayamang lalaki na nais siyang pakasalan. Ngunit si Sindo ay may marangal na puso at nanatiling tapat kay Kishore. Maging si Sindo ay handang ibenta ang lahat ng kanyang alahas upang mapunan ang kakulangan ng utang ng kanyang biyenan. Nang makita ang kanyang sinseridad, determinado si Anand na suklian ang kanyang kabutihan sa pamamagitan ng pag-aalaga sa kanyang anak na si Sweetie. Ngayon, kailangang umalis ni Anand at ng buong pamilya sa kanilang marangyang bahay at lumipat sa isang simpleng inuupahang bahay. Sinabi ni Sweetie na hindi niya gusto ang kanyang bagong bahay. Sinubukan ni Anand na aliwin ang bata at nangakong dadalhin siya muli sa kanyang dating bahay sa loob ng isang taon. Masigasig na nagsimulang maghanap ng trabaho si Anand para masuportahan ang kanyang pamilya. Bukod pa rito, kailangan din niyang bayaran ang mga mamahaling bayarin sa school ni Sweetie. Hindi naging komportable si Sindo para sa kanya, kaya naman ay nagpasya ito na ilipat si Sweetie sa isang murang paaralan. Ngunit naninindigan si Anand na hindi niya palilipatin ng paaralan ang pamangkin at gagawa siya ng paraan. Hindi nagtagal, bumisita si Anand sa wedding organizer business ng kanyang kaibigan para maghanap ng trabaho. Kailangan daw niya ng pera para pambayad sa school fees ng kanyang pamangkin. Kaya naman ay inalok siya ng kaibigan na maging isang wedding organizer team sa lungsod ng Odi. Nang marinig iyon, agad niya itong niyakap at nagpasalamat dahil siya lamang ang kaibigan na gustong tumulong sa kanya. Kinabukasan, sumama si Anand kasama ang kanyang assistant na si Parandamaya gamit ang isang company car. Pagdating sa kanilang destinasyon, nagulat si Anand dahil ang bride na kumuha sa kanilang wedding organizer ay si Pallavi. Tinawagan niya ang kaibigan na may-ari ng wedding organizer at nagprotesta, ngunit pinaalalahanan siya tungkol sa sahod na ibinigay nito sa kanya. Nag-aatubiling sumunod si Anand. Nang makita ni Pallavi si Anand doon ay agad itong nilapitan para ipakita na si Anwar lang ang mahal niya at hindi siya. Ilang sandali pa ay nakita ng kanyang ama ang presensya ni Anand. Lumapit ito kay Anand at pinalayas. Akala niya ay sisirain ni Anand ang kasal ng kanyang anak. Pagkatapos, ginamit ito ni Anand bilang banta sa ama ni Pallavi, na ibubunyag niya kay Anwar na ang ama ni Pallavi ang sumira sa engagement at ito ay dahil si Anand ay nalugmok sa kahirapan. Dahil dito, tinanggap niya ang presensya ni Anand doon at pinayagan itong magpatuloy sa pagtatrabaho.
Sa gabi, nakilala ni Anand ang isang babae na nagngangalang Samira at naisip na siya ay isang pasaway na babae dahil hawak ang sigarilyo at ang isang baso ng alak. Sa katunayan ay hiniling lamang sa kanya ng tiyuhin na hawakan ito. Habang nasa loob ng gusali, nakita siya ni Anand na umiinom ng gamot na sa tingin ng binata ay narcotics. Pagkatapos noon ay nakita niya na gumulong si Samira sa hagdan. Napagtanto niya na nakita ito ni Anand, kaya sinabi niya sa binata na huwag sabihin sa iba ang tungkol dito. Pagkatapos ay pumasok si Samira sa silid ni Pallavi upang tanungin kung sino siya. Sinabi ni Pallavi ang kanilang ugnayan at inamin na siya talaga ang tumangging magpakasal sa kanya dahil pinili niya si Anwar. Di nagtagal pagkatapos, sina Anand at Parandamaya ay nagmaneho sa paligid ng lungsod. Nakilala nila ang isang matandang lalaki na nagngangalang Rambabo na pupunta sa kasal ng kanyang pamangkin. Pinasakay siya ng dalawa para pumunta doon. Hindi nagtagal, sinabi ni Rambabo na siya ang panganay na kapatid ni Sambas at ama ni Pallavi, ngunit hindi naging maayos ang kanilang relasyon dahil sa hindi pantay na pamamahagi ng mana ng kanilang ama, kung saan mas mababa ang kinikita niya kaysa sa kanyang dalawang kapatid. Hindi nagtagal ay dumating na silang tatlo sa kinaroroonan ni Sambas. Pagkatapos, nilapitan ni Sambas si Anand at ininsulto sa harap ng maraming tao. Sinabi niya na si Anand ay isang hangal na tao na ayaw ibenta ang share ng kanyang ama at sa halip ay piniling ibenta ang kanyang ari-arian upang makabayad ng mga utang, kaya hindi niya pinakasalan si Pallavi dahil siya ay naging mahirap na. Nalungkot si Anand at umalis. Narinig at nakita ni Samira ang ginawa sa kanya ni Sambas kaya nilapitan siya nito. Nakita niyang umiiyak ang binata sa kalungkutan. Inalo siya ni Samira at binigyan ng tisyo para muling ngumiti. Di nagtagal, naganap ang isang salungatan ng magkakapatid. Ninakaw ang malaking halaga ng pera na para sa kasal kaya hindi na ito matutuloy. Sinabi ng ama ni Pallavi na kinuha ito ni Rambabo. Inilagay ang pera sa maleta dahil tiwala si Rambabo na kanya iyon dahil sa hindi patas na pamamahagi ng mana. Gayunpaman, ayaw ng pamilya ni Anwar na ituloy ang kasal kung walang dote. Si Anand na alam ang salungatan ay hindi nais na hindi matuloy ang kasal. Agad niyang hinanap si Rambabo, kasama sina Parandamaya at Samira. Hinala niya ay nasa malapit lang si Rambabo. Nagawa ng tatlo na matagpuan ang lalaki ngunit hindi nila makuha ang maleta dahil ipinasa niya ito sa kanyang anak. Pagkatapos noon, nagkaroon ng tunggalian. Lumalabas na hindi nag-iisa si Rambabo ngunit pinagplanuhan at isinagawa nila ang aksyon kasama ang grupo. Sa wakas, tinalo ni Anand ang grupo at pagkatapos ay dinala sila sa ama ni Pallavi dala ang maleta. Ang anak ni Rambabo ay sinasampal ng ama ni Pallavi. Nadismaya ito sa kanyang ginawa dahil muntik nang hindi matuloy ang kasal ng kanyang anak.
Gayunpaman, agad na pinahinto ni Anand at inalerto ang ama ni Pallavi, na ito ay nangyari dahil sa isang pagkakamali ng mga taong tuso na inalis ang mga karapatan ni Rambabu. Ang ama ni Pallavi ay nagmamalasakit lamang sa kasal ng kanyang anak na babae ngunit hindi nakikita ang buhay ni Rambabu at ang kanyang pamilya. Hindi nagtagal, ibinigay ni Rambabu ang maleta at ang kanyang puting gintong singsing bilang mga donasyon. Agad na napagtanto ng ama ni Pallavi ang kanyang pagkakamali, humingi ng tawad at nangakong aayusin ang kanilang pamilya. Bukod dito, ibinigay din ng ama ni Pallavi ang ari-arian sa anak ni Rambabu dahil karapat-dapat ito. Ang ama ni Pallavi ay lubos na nagpapasalamat sa namayapang Satyamurthy sa pagsilang ng isang dakilang tao gaya ni Anand. Habang nakaupo si Anand sa labas, nilapitan siya ni Pallavi. Payag daw siyang kunin ito at pakasalan siya. Pero sinabi ni Anand na mas bagay si Anwar sa kanya, ito ay para hindi nito masira ang kanilang pagsasama. Nang marinig ang sagot ng binata ay napaiyak ito at agad na yumakap. Sa kabilang banda, masaya si Samira nang tinanggihan ni Anand si Pallavi at pagkatapos ay lumapit siya kay Anand. Ipinaliwanag ni Samira na hindi siya umiinom ng bawal na gamot kundi mga gamot sa diabetes. Ang mga malalapit lang sa kanya ang nakakaalam ng tungkol sa kanyang karamdaman. Sa huli, naging maayos ang kasal ni Pallavi at Anwar. Pagkatapos ng kaganapan, binigyan ng ama ni Pallavi si Anand ng tseke bilang karangalan sa kanya upang mabayaran ang mga bayarin sa paaralan ni Sweetie. Pagkatapos ng kasal ni Pallavi, mas naging malapit ang relasyon ni Anand at Samira. Bumisita siya sa bahay ng dalaga at humingi ng basbas mula sa kanyang mga magulang. Lumabas na si Samira ay anak pala ni Sambas. Nagalit ito at hindi sumasang-ayon sa kanilang relasyon. Sinabi ni Anand kay Samira na kukunin niya ito kung gusto siyang makasama. Tinanong ni Samira ang kanyang ama kung bakit galit na galit ito kay Anand. Sinabi niya na siya ay nadismaya sa ama ni Anand dahil niloko siya tungkol sa lupa. Pagkatapos nito, kinuha ni Sambas ang papeles bilang patunay na bago namatay si Satyamurthy na ama ni Anand, nagbenta siya ng malawak na lupain kay Sambas. Sa kasamaang palad, pinalsipikan ng taong nagngangalang Devaraj Naidu ang lahat ng mga dokumento ng lupa at inangkin na sa kanya ang lupa. Nang gustong tanungin ni Sambas si Satyamurthy tungkol sa katiyakan ng lupain ay doon na siya namayapa. Nang lumapit si Sambas kay Anand noong isang araw, umaasa siyang pipiliin ni Anand na ibenta ang shares ng kanyang ama upang mabawi ni Sambas ang lupa na kanyang pag-aari. Sa kasamaang palad, nagpasya si Anand na panatilihin ang stock ng kanyang ama na inakala ni Sambas na wala ng halaga. Pagkatapos nito, tinanong niya kung maibabalik ni Anand ang kanyang mga karapatan sa lupa. Sinabi ni Anand na susubukan niyang makuha ang titulo ng lupa ni Sambas.
Gayunpaman, hindi sigurado si Sambas dahil ang may hawak ng titulo ay si Devaraj Naidu, isang iligal at malupit na diktador. Pinamunuan niya ang 21 nayon, naging hari ng 5,000 katao at may 600 pribadong sundalo kaya imposibleng makuha ito ni Anand mula sa kanya. Determinadong tinanggap ni Anand ang hamon at nangakong ibabalik ang titulo ng lupa ni Sambas sa loob ng isang buwan. Kung siya ay magtagumpay, handa si Sambas na hugasan ang kanyang mga paa at ibigay ang kanyang anak na babae. Gayunpaman, hiniling lamang sa kanya ni Anand na magbigay ng isang bouquet ng bulaklak sa larawan ng kanyang ama at humingi ng paumanhin. Kinabukasan, nakipagkita si Anand sa kanyang kaibigan na may-ari ng wedding organizer para humanap ng paraan para makuha ang titulo ng lupa. Iminungkahi niya na palitan ni Anand ang mga orihinal kapalit ng mga pekeng dokumento. Nagkataon na kilala niya ang bayaw ni Devaraj na si Hubby. Baka sakaling matulungan niya si Anand na ipagpalit ang dokumento. Sa maikling kwento, pumunta sina Anand at Parandamaya sa nayon kung nasaan si Devaraj. Pagdating ng dalawa, inakala nila na ang isang lalaki ay bayaw ni Devaraj, ngunit ito pala ay mismong si Devaraj. Inosenteng sinabi ng dalawa sa kanya ang layunin ng pagpunta roon. Ito ay para humingi ng tulong sa pakikipagpalitan ng mga pekeng dokumento sa mga tunay. Matapos nilang malaman na ang lalaki ay si Devaraj Naidu, namutla silang dalawa. Nagalit si Devaraj at kumuha ng kutsilyo para itutok kay Parandamaya. Biglang dumating ang kanyang asawa kaya nagkunwari siyang mabait. Kinabukasan, isinagawa nina Anand at Samira ang seremonya ng pagsamba kay Lord Shiva. Ang kaganapan ay dinaluhan din ng isang lalaking nagngangalang Veeraswamy Naidu, ang kapatid ni Devaraj Naidu sa ama, kung saan sila ay naging mortal na magkaaway. Sa kabilang banda, kinidnap ng mga tauhan ni Devaraj si Sambas at ang kanyang pamilya upang dalhin sila sa bahay ni Devaraj. Noong gabing dumating sila, agad na pinagalitan ni Sambas si Anand dahil sa pinalala nito ang sitwasyon sa pamamagitan ng pagdamay nito sa kanya at sa kanyang pamilya. Hindi nagtagal, tinutulan ni Sambas ang mga aksyon ni Devaraj. Nagbanta siya na tatawag ng pulis para i-report ito. Ngunit nang tumawag siya ng pulis, tinawanan lamang siya at pagkatapos ay ibinaba ng pulis ang telepono. Pagkatapos ay may biglang sumugod kay Devaraj ngunit napigilan ito ni Anand. Nagpasalamat si Devaraj at tinanong kung ano ang gusto niya. Sumagot si Anand na gusto niyang maibalik ang titulo ng lupa ni Sambas. Nang marinig ito, hindi natuwa si Sambas, bagkus ay nanlumo. Biglang hiniling ni Devaraj kay Anand na pakasalan ang kanyang nakababatang kapatid na babae na nagngangalang Vali. Pagkarinig nito ay agad na ikinatuwa ni Sambas habang ikinalungkot naman ito ni Samira.
Sa kabilang banda, plano ni Veeraswamy na maghiganti laban sa kanyang kapatid sa ama na si Devaraj para sa pagkamatay ng kanyang paboritong tauhan. Balak niyang sirain ang kasal ng kapatid ni Devaraj. Samantala, magsisimula na ang seremonya ng petsa ng kasal ni Anand at Valli. Sinimulan nilang tukuyin ang mga mapalad na araw at magandang panahon para magpakasal. Sa kabilang banda, masaya si Sambas dahil maibabalik na ang kanyang titulo ng lupa at hindi magpapakasal si Samira kay Anand. Biglang may isang lalaki na nagngangalang Hubby, na bayaw ni Devaraj. Nagulat siya nang makita ang larawan ni Valli na inaakalang kasal na kay Parandamaya na assistant ni Anand. Pumunta siya sa bahay ni Devaraj at nagprotesta para sa pakikipag-ayos kay Valli sa isang matanda at pandak na lalaki pero hindi niya alam na si Anand ang groom. Kasabay nito, dumating din ang mag-inang sina Sindo at Sweetie sa bahay ni Devaraj. Sa hindi inaasahang pagkakataon, magkaibigan sina Valli at Sindo. Nang tanungin nila kung nasaan ang ama ni Anand, ipinaliwanag ni Sindo na ang kanyang biyenang lalaki ay namatay kamakailan, kaya hindi makakadalo ang kanyang biyenang babae. Samantala, hindi pa rin alam ni Hubby na si Anand ang groom. Nang malaman ni Anand na tutol si Hubby sa groom, sinamantala niya ang sitwasyon. Inaanyayahan ni Anand na magtulungan sila upang hadlangan ang kasal ni Valli, at pumayag naman ito. Pagkatapos ay kinausap ni Hubby si Sambas at ipinaliwanag ang kanyang plano. Sa wakas, nakipagkita sila kay Veeraswamy na kapatid sa ama ni Devaraj para sabihin sa kanya ang kanilang mga layunin at plano. Nang marinig ito, pumayag si Veeraswamy at inutusan ang kanyang mga tauhan na pumasok sa party at gumawa ng kaguluhan. Iminungkahi ni Hubby na magsuot ng pulang balabal ang mga tauhan ni Veeraswamy para makilala niya sila at papasukin sa party. Sa maikling kwento, dumating sa party ang mga tauhan ni Veeraswamy at hinayaan sila ni Hubby. Kasabay nito, sinusubukan ng totoong kasintahan ni Valli na gawin ang bagay na hindi maiisip ng lahat, dahil hindi niya kayang makita na ang kanyang kasintahan ay ipapakasal sa ibang lalaki. Buti na lang at napigilan ito ni Valli sa tamang oras. Nang makita ito, inanyayahan sila ni Anand na tumakas. Handa niyang harapin ang anumang panganib. Natuwa si Samira sa narinig at agad na tumakbo para yakapin siya. Ilang sandali pa, nang si Valli ay tumatakas kasama ang kanyang kasintahan, nahuli siya ng mga tauhan ni Veeraswamy, kung saan inakala naman nila na siya ang groom. Agad namang inihagis ni Valli ang kanyang bag para gumawa ng ingay hanggang sa magising si Devaraj. Agad niyang iniligtas ang kasintahan ni Valli bago pa ito masaksak. Pagkatapos, ang mga nanggugulo ay tinapos nina Devaraj at Anand. Agad na tinanong ng galit na Devaraj kung sino ang nasa likod ng lahat ng ito habang binubugbog ang isa sa mga nanggugulo. Agad na itinuro ng lalaki si Hubby. Hinikayat si Devaraj ng kanyang asawa na patawarin si Hubby, ngunit hindi niya ito pinapansin.
Si Hubby na natakot ay nagtago sa dayami. Dahil tumanggi itong lumabas, binuhusan ng mga tauhan ni Devaraj ang dayami ng gasolina. Nang inihagis ni Devaraj ang siga ng apoy sa dayami, mabilis itong sinalo ni Anand. Pagkatapos ay ipinahayag niya na ayaw nila ni Vali na magpakasal. Si Vali ay natatakot lamang kay Devaraj, at kailangan ni Anand ang kanyang tulong. Inamin ni Anand na siya ang nagplano ng mga kaguluhan para hadlangan ang kasal, dahil gusto lang niyang maibalik ang titulo ng lupa ni Sambas. Kaagad, dose-dose ng mga tauhan ni Devaraj ang sumugod kay Anand. Sa pamamagitan lamang ng isang patpat, isa-isang napabagsak ni Anand ang kanyang mga kalaban. Sa wakas, hinarap ni Devaraj si Anand. Hindi nagtagal, dumating ang ina ni Anand at tinawag siya. Nang marinig ang boses ng kanyang ina, nawalan siya ng konsentrasyon kaya tinamaan siya ng matalas na sandata ni Devaraj. Nang makita ni Devaraj ang ina ni Anand ay naalala niya ang isang pangyayari. Nang si Devaraj at ang kanyang asawa kasama ang kanyang nakababatang kapatid na si Vali ay naglalakbay gamit ang bagong kotse, aksidente nilang nabangga ang kotse ng ibang tao. Sa sandaling iyon, si Vali ang nagmamaneho ng kotse at hindi pa ito nakakapagmaneho ng maayos. Nagkataon na ang nabangga ay sasakyan ni Satyamurthy, ang ama ni Anand. Gayunpaman, hindi nagalit si Satyamurthy at sa halip ay tumulong na itulak ang kanyang sasakyan. Sa hindi inaasahang pagkakataon, si Veeraswamy na nagmamaneho ng truck ay gustong sagasaan si Devaraj. Si Vali ay muntikan ng mahagip, mabuti na lamang ay mabilis na nailigtas ni Satyamurthy. Sa kasamaang palad, siya ang nabundol ng truck, tumilapon, at naligo ng dugo. Dahil hindi ito kayang makita ng ina ni Anand ay agad na nawalan ito ng malay. Sa maikling kwento, nasa ospital na si Satyamurthy. Bago siya namatay, sinabing ibinenta niya ang lupa sa kanyang kaibigan. Pero may isang taong nagpalsipika ng dokumento at ayaw niyang mawalan ng pera ang kaibigan. Gayunpaman, bago masabi ni Satyamurthy kung sino ang taong ito ay namatay siya. Matapos marinig ang kwento ni Devaraj, agad na nilapitan ni Vali si Anand at sinabing namatay ang kanyang ama dahil sa pagligtas sa kanya. Siya ay mananatiling may utang na loob kay Satyamurthy sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Hiniling ni Vali kay Devaraj na palayain si Anand, at pagkatapos ay iniwan sila ni Devaraj at pumasok sa bahay. Hindi nagtagal, bumalik siya at ibinigay ang titulo ng lupa na ibig sabihin ng ama ni Anand. Lumuhod at iniabot niya ang titulo ng lupa at sinabing hindi ito tungkol sa kanyang kabutihang loob, ngunit ito ay tungkol sa kadakilaan ng ama ni Anand.
Pagkatapos nito, ibinigay ni Anand ang titulo ng lupa kay Sambas. Nakahinga siya ng maluwag dahil muling naibalik ang magandang reputasyon ng kanyang ama. Sa maikling kwento, natanggap ni Anand ang magandang balita na nanalo siya sa stock. Dahil doon ay bumalik ang kanyang kayamanan at matutupad na niya ang kanyang pangako kay Sweetie na lilipat sa kanyang dating bahay. Ang aral na mapupulot sa pelikulang ito ay panatilihin ang magandang reputasyon ng ating mga magulang, kahit sila ay pumanaw na. Ano ang masasabi mo sa pelikulang ito? Mag-comment lang po sa ibaba, at kung nagustuhan mo ang video, mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa susunod nating upload. Maraming salamat!